Nakalimutan ang password. Tara, tanggalin natin yan. Una, patayin muna natin ang ating cellphone. Tapos, pindutin ang power button and volume down. Unahin muna ang power button, then after 1 second, volume down. And then pag lumabas ang logo, bitaw ang power button. Okay, steady lang ang volume down. Pag lumabas ang recovery mode, bitaw ang volume down. Okay. Piliin natin ang wipe data factory reset using volume down. Gamitin ang volume down, no? Pag napili na, i-click ang power button. Isang pindot uli sa volume down, and then pindot power button. Tapos reboot system now, pindutin ang power button. Magantay-antay lang po tayo, no, kasi medyo matagal po to mag-reboot. Mga 3 to 5 minutes magre-reboot na po to. And then pag nag-reboot, set up na natin. Pino-forward ko po to ang aking video para medyo hindi tayo matagalan. Okay, huwag na po kayo magtaka kung sa inyo ay matagal at sa akin ay madali lang talaga. Times 2 lang naman ang forward ko dyan. Okay, nag-reboot na siya. Set up na natin. Sundan nyo na lang ako para hindi na ako maingay dito. Maraming salamat. Okay, tapos na yan at huwag kalimutang mag-like and subscribe.